Hello mga ka-Frenny, isang maalinsangan na hapon sa ating lahat. Sobrang init mga ka-Frenny, kaya cleanam ko yung hair ko. Sobrang init talaga, pawis na pawis talaga ako. So for today's video mga ka-Frenny, I would like to give a simple tips regarding to a simple household chores na relate na relate ang karamihan sa atin. Isa din ako niyan nung araw, pero ngayon alam na alam ko na. So this is about kung paano ang pagsasaing ng bigas. So ito mga ka-Frenny ha, simple tips to, pero ang laking tulong nito kasi alam ko naman na marami pa ang hindi nakakaalam kung paano talaga o kung anong sukat ang pagsasaing ng bigas. So ito kasi mga ka-Frenny, disclaimer lang ha, ito ay sarili ko lang opinion, sarili kong karanasan na ibahagi sa inyo dahil natutunan ko rin ito base na rin sa mga naranasan ko. So noong araw kasi mga ka-Frenny, hindi ako nasanay magsaing, hindi ako naturuan nung araw, pero sa paglilinis, forte ko yan sa gawaing bahay. So nung nag-college ako, nagpapaturo ako. So pagtuka ko na sa pagluluto, nagpapaturo ako sa mga kasamahan ko doon sa boarding house kung paano magsukat ng pagsaing ng bigas. Then, first of all mga ka-Frenny, kapag ka bumili kayo ng bigas, doon nyo malalaman kung yun ba ay susukatin ng ganun or hindi. So, ganito yung mga ka-Frenny. Pag bumili kayo ng bigas, tanungin nyo kung yan ba ay bago, ibig sabihin bagong ani, ganun, or laon. Kapag sinasabi kasing laon mga ka-Frenny, matagal na yan na stock na bigas. So, ang bago kasi na bigas mga ka-Frenny, kapag kaisaing mo, sakto lang talaga dapat ang kanyang measurement sa tubig. While ang laon, medyo pasubrahan mo mga ka-Frenny. So, ganito yan mga ka-Frenny. Kapag ka ang takalan mo ng bigas, depende yan sa atin kasi iba-iba yung ginagamit natin na takalan ng bigas, di ba? Merong basong maliit, katulad sa mga rice cooker, meron din medyo malaki, meron namang ganta ang ginagamit. So, depende yan. So, ganito yung mga ka-Frenny. In my case, ito yung ginagamit ko takalan. Ito. So, kapag ilang takal, halimbawa, limang ganito na bigas, kapag ka bagong ani, ang tubig, limang ganito rin. So, kung anong pinagtakalan mo, siya din yung gagamitin mo pagtakal ng tubig para sa pagsasaing. Pero kapag ka maliit ito, tapos ang takalan, ang gamitin mo pantakal maliit, mali yun. Ha? Kung ito ang pinantakal mo sa bigas, ito rin ang pantakal mo sa tubig. Ngayon, kung apat or lima na takal ito ng bigas, ang tubig ay lima rin dapat.
Pero kung laon yung bigas mo, ibig sabihin yung matagal na stock, magdagdag ka ng isa na basong tubig kasi umaalsa kasi yun. Di ba? Parang ganun, di ba? Sabi mo ganun, bakit parang hilaw yung ano ko? Tapos tumataas yung bigas. Ibig sabihin, maalsa na yun. So, it needs more water, additional water. So, ganun ninyo mga ka-Frenny. Itong pagtatakal na ito ay isang paraan lang ito ng pag-measure ng kung paano sasaingin yung bigas. So, another way of measuring ng tubig sa kaldero ay ganito mga ka-Frenny. So, pakita ko sa inyo mga ka-Frenny ha. Oh, meron na akong kanin dito. So, itong kanin ko mga ka-Frenny, bago ito. Kaya siya ganyan ang kulay. Ang tawag nito sa amin ay bahay. Ito ba yung bigas palay mga ka-Frenny nga yung dinaanan ng bagyo, yung nabaha ba siya? Nabasa. So, hindi siya magandang, hindi katulad ng mga ani na talagang bilad na bilad sa araw. So, kaya siya ganyan ang kulay. Pero masarap siya mga ka-Frenny. Hindi siya yung nangangamoy. Ganyan lang ang kulay niya. So, ang gagawin mga ka-Frenny, ganito. Mga ka-Frenny, ipa-flatten mo lang. Katulad nito, apat na, ay lima na takal. Yung pinakita ko sa kanya kanina na pantakal, yun yun. So, ang gagawin mo, di ba yung sinabi ko kanina kung ilang bilang ng cups, yun din yung bilang ng water. Ito naman, another way of measuring the water, ganito, i-flatten mo muna dito sa kaldero itong mga bigas. Then, i-measure mo siyang ganyan. Yun sa bottom ng kaldero. So, dito, andito yung level niya. So, pagkatapos mo siyang hugasan ng ilang beses, kapag ka sinabawan mo siya, make sure na hanggang dito din yung water. O, diba? So, ganyan lang yun mga ka-Frenny. As simple as that. Marami kasi ang hindi pa masyadong alam kung paano talaga ang wastong pag-measure ng amount ng water sa sasaingin na bigas. So, ayun mga ka-Frenny. Ang tendency kasi mga ka-Frenny, kapag mas marami ang water doon sa sinaing natin, yan ay aapaw sa kaldero, di ba? Kapag nagsaing at hindi tama yung dami ng tubig, aapaw siya. Then ang mangyari, kung nasa gas stove tayo, maaapawan yung ating gas stove, yung ating mga burner, madaling masira. O, di ba? Tapos yung ating kaldero nagme-mess, Messy siya masyado kasi nga inaapawan ng water. So kapag tama lang yung dami ng water sa ating mga sinaing, malinis ang ating pagkasaing. So, ganun lang yun mga ka-Frenny. Napakasimple lang, pero alam ko maraming relate yan. Laging inaapawan, naaapawan yung kaldero kapag ka nagsasaing, lalo na kapag ka hindi mo iniintindi yung sinaing mo.
Inintindi.
Yung 'di ba mga katulad natin, multi-talented tayo kasi habang nagsasaing, nagpa-plantsa, habang nagpa-plantsa, naglilinis, parang gano'n, no? Habang naglilinis, naliligo, <laughs> na joke lang. So, ibig sabihin, lalo na kapag ka hindi na iniintindi yung pagsasaing, kapag ka yan ay kumulo, dahil sa marami ang tubig, masyado, na hindi akma doon sa measurement ng bigas, aapaw at aapaw siya. So whereas kung tama lang yung dami ng water, yung proportion siya doon sa dami ng bigas, okay lang, kahit na kumulo siya, hanggang ganun lang siya. Then, yun, pahinaan na natin, bahagya, para dahan-dahan yung pagkaluto ng ating mga sinaing. So, hope nakatulong ako mga ka-Frenny sa itong simpleng tips lang. Okay, so simpleng tip lang nitong ating mga gawaing, simpleng gawaing bahay, pero napakahalaga. Sana ay nakuha nyo at gagawa nyo rin yan sa inyong mga tahanan. So, masarap na pagsaing, masarap na pagluluto mga ka-Frenny. Kainan na!